Hi guys! Hello mga kaamats! So dito kami ngayon sa Island in Boracay of the Philippines! Okay. So dito yung guard, ayan. So dito yung guard, tapos dito ka mag-in, log in, log out para may sahod ka. <laughs> Char. Dito siya nakapesto. Tapos kanina, yan, dyan tayo pumunta. Ayan. Pero hindi na tayo pumunta doon kasi galing na tayo doon. Pagpasok mo dito, meron silang alcohol. Ayan. Siyempre, kailangan, hello po. So, kailangan natin na always malayo sa COVID, <laughs> gano'n, and alcohol. Tapos, ito ang kanilang receiving area. Ito tayo dito kasi kuha tayo ng sahod. <laughs> Ay, ito sir. Magpabook na tayo. Ayan. Ah, good morning po. Ayan. So si Kuya, ano ngayon, front desk. Kuya, may nakita ba kayong ano, jowa ko? <laughs> Okay, so ito yung kanilang receiving area. So, picture na tayo.
Yeah.
Ayan. Tapos kanina, di ba doon tayo dumaan? Umikot lang tayo. Ay, hindi pala. Pwede dyan dumaan. Tapos doon sa room natin. And of course, meron sila parang garden. Ito, meron silang island in Boracay, parang bar. So let's take a pictures. And let's go, mga kaamats, mag-take tayo ng pictures para ma-enjoy natin itong ating Island Inn experience. Let's go! Kuya, ito daw yung bago pala. Kaya medyo hindi pa ganun ka well furnished ang kanilang bar corner. So let's go! Dito tayo sa open field, open area ng Island Inn. Ayan. So napakalawak dito. Ayan, of course. Ito yun. And of course, ito yung kanilang mga iba pang mga room. Oh, di ba? So, very big pala dito. Very huge. Napaka presko. I think maganda ito yung swimming pool.
Yeah.
Para mas maganda.
Soon.
Ah, so marami pong mga room. Ano, ayan. Di ba? Tapos may iwan na rin dito. Okay. Ito ba? Isa lang dito. Isa lang dito ito. Oh, okay. Isa lang din daw pala ito, sabi ni Kuya. Ayan. So, ito yung mga room dyan. May 101, 102, 103. Anong klase mo?
Ang daming room pala.
Wait, late na ako sa klase ko. Room 104. Oh my God. Magagalit yung prof ko. Dalian nyo. May klase ako sa college. Oh my God. Diba? Ganun ang mga.
So, how you rate this hotel? From 1 to 5?
Well, I will rate this hotel as 8 over 10 kasi Marami pa akong hinahanap na gusto kong ma-experience. Pero 8 over 10 siya sa akin kasi meron siyang timba tsaka tabo. Kung yung iba gusto biti, ako gusto ko timba tsaka tabo kasi mas masarap maglinis, di ba? So, ang ganda dito pala. So, I will add 1 point para 9 over 10. So, sa lahat ng mga gusto mag-check-in dito sa Island Inn, na ito ang kanilang page. Tapos, magpabook na lang kayo dyan. And of course, ito yung Island Boracay. So, napakaganda dito kasi sobrang lawak ng field. Talagang pwede ka mag-stay. Ayan. So, sobrang saya dito. And of course, don't forget to like, share, and subscribe. Bye!